Kayo'y nanonood sa DZSB, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.
Malasakit sa batang mag-aaral, pinadama ng magkapatid na Arcillas.
Bago tayo magpatuloy, huwag pong kakalimutan mag-subscribe sa aming channel, ang Serbisyo Balita Live Online, upang kayo ay ma-notify sa tuwing may bago kaming mga uploaded videos.
Katuwang si Vice-Mayor Arnold Arcillas ng kanyang kapatid na si Mayor Arlene Arcillas, sa pamamahagi ng mga bags at school supplies sa mga estudyante sa mga pampublikong paaralan dito sa lungsod ng Santa Rosa. Bilang ama ng Sangguniang Panlungsod, sinisigurado ni Vice-Mayor Arcillas na mabibigyan ng prioridad ang pagsusulong ng mga programang pang-edukasyon at para sa kapakanan ng mga kabataan. Patuloy na pinararamdam ng magkapatid sa bawat Rosenian ang alagang Arcillas, sa pamamagitan ng pag-alaga sa kapakanan ng mga kabataan at pagbibigay ng kalidad at maayos na edukasyon at pati na din nutrisyon para sa mga ito. Ayon sa Vice-Alkalde, ang mga kabataan ng kanilang lungsod ay balang araw, makapagbibigay palalo ng karagdagang kaunlaran, kagandahan, at kaayusan sa kanilang lungsod. Pangaral ni Vice-Mayor Arnold Arcillas sa mga batang mag-aaral, pagbutihin ang pag-aaral, maging magalang at mabuting anak sa mga magulang, at kahit sa mura nilang edad, ay makagawa ng maliliit na bagay na makakatulong sa kanilang komunidad. Ito si Rina Rabotica, ang AI reporter ng Serbisyo Balita, nag-uulat para sa DZSB, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.